Kaon na gud siya.
Nagkaon ka na?
Nagkaon na.
Kumain ka na. So ano ulam mo?
Wala ni Dong Joel gibigay. Kanag gibigay ni Dong Joel.
Okay.
Kay wala man, wala man maabot ang kuan sa bato.
Nanay, ano yung totoo mong pangalan? Yung kompleto mong pangalan?
Natividad Agustin.
Ah, guys, siya si Natividad Agustin.
Ah, oh, kay Yolaga man tapos nananganagod, Agustin talaga.
Ano mo, ah, nag-asawa ka Agustin?
O dating panahon, kanaka kuan na ito.
Okay, okay. Ang totoo mong pangalan,
Natividad Agustin, uh, kuan Yolaga, pan Agustin.
Natividad Yolaga Agustin.
Oo, ya, ang akong gidala sa eleksyon, Amarante, yung dakunda, mayaman.
Kay naman Amaran, apelyido na Amarante man.
Kay mahirap man, kagulo man ang mundo. Yun man i is
Nagka, bakit nagkagulo ang mundo?
ambot madiyo ra may i-text sa mga tao itawag
Na?
masama man, mabait man ang usapan ana.
Saan ka po nakatira? Ano po yung exact location nyo? Saan ka po pinanganak? Saan ka po lumaki?
Kay um, ah, lumaki ako sa among siyudad Bais City.
Sa Ciudad Bais City ng Negros Oriental.
Oh, Oriental. Alam na nila, pinakalinis ang Christmas tree sa Bais.
Okay.
Sige, panalo. Talo gani ang kuan Dumaguete.
Okay.
Sugod.
So, nanay, may asawa ka.
Wala gud ni akin
Sa, sa pa, sa una, may asawa ka po.
kay alam ko na nila lahat og may asawa ko wala gitugyan ko sa Ginoo, may anak ko wala gitugyan ko sa Ginoo kay alang-alang makisa sikog sabi sa mga tao nga dautan na pud ako.
Oo. Oo. O, sige, sige. Ito na lang, nanay.
Oo.
Pero may asawa ka dati.
Kay naa gud apan wala wala na ngayon.
Wala na dati, meron ngayon wala na. May anak ka din. Na nag-iisa.
Oo, kay bawal ako sa mga army nga kuan hindi ala
Bakit lagi mong sinasabi mga army?
army bakit kay gialagaan ko nila dito two thousand nine pa tungod sa ining dancing na ako. Kay nako ah,
Inalagaan, inalagaan kanila ng mga army, inalagaan ka ng mga army dahil sa pagsasayaw mo.
sa oo kay gihinabang man to sa mga show.
Pag s- nagsumasayaw ka, binibigyan ka nila.
Iba mga pato din ng obra.
Ha?
Mga pato din ng obra daghang kaayo kan dili ko. Ipabiyaan na nako.
Okay, nanay, ganito. Ito yung bahay mo.
Oo.
Wala ka na ibang bahay.
Hmm?
Wala ka na ibang bahay.
Waray kanigo.
Nasaan yung mga anak mo? Hindi ba tumulong sa'yo kung may anak ka? Asan sila?
Ah, kailan ko maanak nimong totoo kay molapit sa imo gud.
Malapit sa imo. Ka, nay, uh, um, nay, nay imong kuan, iyong kape, noodles, pansit canton ba ilang dala, mga biscuit ba. Naa. Yung iba mo bigay, unya ka di man pabigyan.
Kung halimbawa itong video na to, makarating doon sa kapamilya mo sa Bais, doon sa Negros, may kapamilya ka pa ba doon?
Parating iton. Oh.
May mga kamag-anak ka pa?
Maraming kamag-anak, katubhan pa.
Nanay, may plano ka bang umuwi?
Diri pagod ako kauwi kay malisod kay na may akong among gihintay.
Sino? Sino?
May amo, amo man na ako ang gi nanggasalak sa akon sa barko, amo na ako ito nga lang kapatid. Mga sa banal.
Oo, kung may amo ka, bakit nandyan?
Wala man gud dinhi.
Kung may amo, ba't dyan ka nakatira?
Mao gani unya ka wala man dinhi. Doon man sa Leyte sila sa kuan. Tacloban man ito.
Tacloban? Nagtiis ka sa bahay na yan, nanay?
Oo, gatiis ako. Apan naman nakita sa Ginoo kaganda mo ng bahay.
Oo.
Apan gatiis ra gyud ko diri. Kay mabuhay ron ta basta magampo ta sa Ginoo. Mosalig ta motuo sa Ginoo, ay sa Panginoon, okay iton. Pag di ka mosalig sa Gi- Panginoon, iwanan ko ka talaga.
Oo.
Nang malisod man guni akong buhay sir. Kanang ngayon ko tabangi ra gud ako Panginoon, nga naragoy molapit sa ako. Sulo si Mama.
Mm-mm. Kung kukunin ka ng mga anak mo, kapamilya mo, sasama ka sa kanila papuntang Negros.
Kung makilala ko nimo,
Sige, sabihin mo, sino yung, na, anong pangalan ng nanay mo?
waray na gani na ah Patricia Hidorio.
Pangalan, pangalan na niya. Patricia Hidorio.
Hidorio ito.
Hi, Hidorio.
O kay Hidorio man tong akong lolo.
So, pangalan ng ano ng tatay mo? Ang pangalan ng tatay mo?
Ha? Kung na kwanto siya na sundalo karyotra kay ang nakabalgan ko niya ito Senyor San Vicente kuno ingon agamay pa ini na kapalgan niya pag pag wala na ang hapon ba yung hapon nga pag arang na kuno sa hapon diha siya nakapalag dito sa dagat.
Mm. Anong pangalan ng papa mo?
Gonzalo Yolaga.
Yun Sal Gonzalo Yolaga.
Oo. Kuan
Yun yung mid, yun, yun yung middle name mo.
oh, paano to siya Gonzalo gyud kamatuoran niya.
Gonzalo yung pangalan. Okay, may kapatid ka, bugto, igsuon.
Ah, gal galo o galo wala gani makita naas Manila iron.
O, naa sa Manila mo mga igsuon, may igsuon ka, may kapatid. Anong pangalan ng kapatid mo?
Mahirap lagi. Ha?
Ah, sige, isa-isahan natin pangalan nila para maalala ka nila, nanay.
Mahirap mahirap lagi sir kay ag alala gani.
Matulungan ka nila.
Mm, ma ma alala na gani sir kay na nagtulo na luha.
Makauwi ka sa inyo. Sige.
Ayaw ba pag alis dire kani araw ba may maiwan ra man. O ari kay mahirap di ampod pa ano.
Sino may pumupunta dito sa iyo?
Eh kana kung mga ban mga dagkong ban mga ano-ano.
Oh?
Mm. Bibigyan man ko diri apan kay gihunungan man gud nila. Dili na pabigyan ko ba kuno.
Oo, sige, sige, balik tayo, nanay.
Mm.
Anong pangalan ng mga kapatid mo? Kung matalas pa yung memory mo, kung naalala mo pa sila, sino-sino yung mga kapatid mo? Anong pangalan nila? Sige nga.
Oh, gita gitaga gi ko ano tawagan man ito dati.
Sige. Oo. Anong pangalan nila? Sige.
Ha?
Pangalanan mo po. Panganlian ilangaran.
Kanya limutan mo ko na.
Sige. Sino?
Si Kuan ning ano to?
Sige nga.
Si Nina Montesino ang iyang naman.
Si Nina Montesino, Montesino Yambana.
Mm. Mm.
Sino pa? Nina Montesino. Sino pa?
Nita Amorganda.
Nita Amorganda.
Am, kay Amorganda iyang papa kaning o iyahang ugangan.
Okay, ano sa?
Um, nalimutan ba na ako siya kay ten thousand pa ko din eh. Ko, oo, ten. Tapos two thousand ko three na dating sa Manila. Kay gusto jud ko moadtog Manila. Wala man ko magkaingon-ingon.
Nagdukduk ka bato, nag ano ka tibag.
Oh. Oo, gikan na dito magpakang.
Tapos saan na yung dinukduk mo? Ito.
Gikarga na ganina apan wala pang parating.
Ah, kinarga na.
Apan wala karating pa, wala ko kabilig kape, kay wala man tunghan ang pera, asa na ning driver.
Ah, hindi pa daw guys. Ah, ganito.
Oh, oo niya.
Nabinta na daw yung bato, kinuha na ng truck, pero hindi pa bumalik para bayadan sila.
Apan di ingon mas dong lo. O, ingon na pa silang norde, unya pa kuno ano sa apa kuno na mo balik ing ko di gud pwede kay gamito na ako iton.